Pero kung pera gusto mo, huwag ka na mag-college.
Huwag ka na mag-college.
Huwag ka na mag-diploma ang trip mo. Dumiskarte ka na lang.
Kung bibigyan kita ng chance ang ipagtanggol ang diploma, paano mo ipagtatanggol to?
Hindi.
Kasi hindi na pwedeng pera kasi puro pera na sila eh.
Eh di no choice ako.
Oo.
Dapat diploma ako.
Dapat diploma. Ay, hindi, alam ko kasi pera na ang pipiliin mo.
Oo.
Kasi di ba talaga sa social media puro pera ang inaano mo eh.
Oo.
So alam ko na yon. Ngayon, ang gusto ko sabihin, gusto ko itanong, paano mo i-depend yung diploma?
Hindi. Paano ko i-depend ng diploma? Ah, depende yan sa kursong kukunin eh.
Oo.
Kunyari, magpa-pilot ka, di ba?
Oo.
Magde-dentist ka, mag-engineer ka, kailangan mo talaga yan, di ba?
Oo.
Pero kung pera gusto mo, kung perang-pera, huwag ka na mag-college, huwag ka na mag, ano, mag-diploma ang trip mo. Dumiskarte ka na lang. Pero mas okay pa rin na ano, na may pinag-aralan ka ng may diploma, and then syempre, may diskarte ka, di ba?
Oo. Pero bakit mo nasabi na huwag ka na mag-aral? Parang ganun.
Ayan na.
Bakit mo nasabi yun?
Ito na naman. Te. Depende nga, bro.
Ha?
Depende nga. Papahama ka. <laughs>
Hindi, paano nga yun? Sabi mo kasi, kung gusto mo ng pera, huwag ka na mag-aral eh. Sabi mo.
Hindi.
Narinig ko sa vlog eh.
Oh, <laughs> tangina.
Sabi mo eh.
Ang caption na naman ito. <laughs> Tangina, huwag na mag-aral.
Hindi, dali.
Hindi.
O bakit, hindi, bakit mo lang nasabi yun? Kasi kung pera pipiliin mo, hindi na kailangan mag-aral.
Hindi. Oo.
Bakit ganun?
Siguro maghanggang high school ka na lang o kaya senior high school kung trip mo.
Tapos,
Eh di, dumiskarte ka na kung ayaw mo ng, ayaw mo ng mga kursong talagang kailangan ng diploma. Ako, kagaya ko kasi I T ako eh, Information Technology.
ah,
Nagamit ko ba? Hindi. Di ba?
pero nakakuha ka ng ano, nakagraduate ka.
Nakagraduate ako. May diploma ako.
Ako, pero hindi,
Kaso, hindi ko nagamit yung anong yon, yung...
hindi, hindi, hindi mo ba kasalanan yun na bakit yun ang kinuha mo, hindi mo naman pala hilig?
Hindi, yun nga. Kumbaga, yun nga, hindi, yun nga, hindi, yun nga, yun nga sinasabi ko sa mga kabataan. Huwag kayong ano, huwag kayong kukuha ng kurso na parang napilitan lang kayo, di ba?
Ah. Ah, oo.
Na, so, kumbaga, ang magulang, tuntuwa yan kapag meron diploma ang mga anak nila.
Kumbaga sundin nila yung gusto nila. Oo. Tama.
Kahit naman <laughs> ayaw ng mga anak nila, ng mga kursong kinuha nila, di ba?
Oo.
Depende sa inyo kung gusto niyo mag-college, mag-college kayo.
Pero ikaw, kung bibigyan ka pa ng isang chance, anong kukunin mong kurso?
Ano ako rin kong kurso?
O wala talaga?
Hindi, basketball talaga trip ko eh.
Ah, basketball talaga.
Oh, P B A player ako pare kung sakali. P B A player, N B A player.
Hmm.
Ikaw ba?
So, hindi, paano pag gano'n ang mga pangarap ng kabataan, anong mapapayo mo sa kanila?
Hindi, kailangan pa rin. Kung gusto niyo ng basketball, oh, kailangan pa rin.
Kailangan pa rin mag-aral.
Yung mga ibang mga kilala ko na mga ano sa college, di ba?
Oo.
Ano sila? Kailangan mo makagraduate talaga ng college, di ba? Bago pumunta ng P B A, bago mag-pro. Yan, bago mag-pro.
Eto na, anong pipiliin mo talaga? Pero diploma. Huling tanong na.
Pera ako.
Pera talaga.
Kasi, yung iba nga, di ba, may diploma. Hindi, ito ah, hindi naman sa minamalit ko yung mga dati ko mga classmates, di ba?
Malitin mo na ngayon kasi successful ka na eh.
Hindi, hindi ko minamalit. Hindi, gara nito. Hindi, kumbaga tropa-tropa pa rin. Kumbaga, yung mga ibang mga, hindi nila ako pinakopya.
Tropa, tropa.
Di ba?
Oo.
Hindi ako pinapakopya ng ibang matatalino kong classmate dati. Tapos ngayon, baliktad kami, di ba?
Ikaw na yung successful. So,
Oo, hindi, depende, depende naman yun eh. Kumbaga,
depende sa grind.
depende sa grind, depende sa, wala, hindi ko talaga trip yung mga, oh, ayoko na bumalik sa school.
Hindi mo.